Anong ganap sa mundo ng showbiz? Wapakels sa mga body shamers si Lovi Poe sa kanyang Instagram post ngayong linggo. Sa post niya, ibinida niya ang kanyang nakakatikam na wankata na makakapaglaway sa mga barako, kahit hindi kalakihan ang kanyang melon. "Suit yourself if you think otherwise, #FlatAndProud," saad sa caption ni Lovi. Tila patama rin ang post sa mga body shamers. "A little louder for the people at the back, #LoviYourBody." Dagdag pa ni Lovi. Litaw na litaw rin ang mapanuksong kurbada ni Lovi sa kanyang pink suit. Anong masasabi mo sa balitang ito? Shoutout sa mga top commenter dito sa channel ng Artista PH. Sina Andy G, Angelito Solo, Antonio Semilia, Axios MP, BM Ka Fun Vlogs, Bofa 72 Fubo, Bro Pare Koy, Cyberpunk, Dexter de Mabasa, Dick Tiny, Dong Tangloy Malyari, EL, Forrest Damascus, Gary Beer Boy, George Ums, Gina Season, Glenda Gardoza, Guardian Angel, Ivan Ray Visitacion, J. Rahano, JDC0193, Jason Rosas, Jess San Juan, John Eric Kahinusayan, June Veer Ramos, Cabron James, Ken Ban Shoko Hockey, Marco, Oreo Oscar, Paulo Mien, Patrick Jr. Cruzada, Piscani Rapuki, Quadro Alas Fans, Revilo Pua, Romeo Vergara, Ronnie Javier, Sadboy Pinagtaksilan, Sandatang Lakas, Silent Killer, Stan Kakul, Telesporo Jr. Hokoy, Theatan, Usual Racism, Von Von, Walter White, at Wala Lang.